na realize sa maong batanon na ang iyang amahan, mga Iksun, maayos sa ang mga sulugoon. O tungod sa iyang kamaayos sa ang amahan, na niya na mabalik siya. Mga iksuon sa tinood lang, ang kamaayos sa Diyos mo ay magpabalik nato sa ginoo. Tinood ba? ang iyang kamaayo, ang iyang gugma, mga iso, maoy nakapabalik sa anak sa iyang amahan. Unsay nakapabalik kanato sa atong amahan sa langit ang kamaayo sa Dios. Ang iyang kamaayo. Ingon sa Bible, your kindness leads me to repentance. Ang kanta ganyan nagasulti, ang imo pagkamaayo Maoy naglead ka na to na makinulsol sa atong mga sala. Maoy naglead ka na to na manumbalik sa Gino. Ang kanindot sa Dios na atong yalagaran sa na may sa atong amahan. Kay bisan ki sa likwa inibos siya. Bisan ki kalimta ni siya. Bisan ki abandon ni siya. Bisan wala kay panahon niya. Apan ng Dios ba kaya po ni mo wala ka niya patya kung di ka mo sa kayo sa Diyos. Every time na magkasala ka, gipatay na unta ka. Pero kay tungod buhi ka, tuot pa maayo ang Diyos sa imuha. Amen. Tungod buhi ka na. sa statistic, every seconds, tuwa ang mamatay. Pero kay nga nung wala pa man ka namatay. Dapat sa pagpitik sa akong kamot, patay na ka. Pero kay tungod, maayo ang Diyos. Bisa na pakyas ka kapila, Pisa nagkasala ka. Pero ang Diyos maayo gyapon, gugma, gipadak ni ang gugma kanato para lang makapalubalik ka. Hallelujah. Amen. Grabe ka maayo ang Ginoo mga isuot. Oh, kinsay naka-experience hapit ka mamatay. Kinsa na experience na nadisgrasya ka? Kinsa na experience na nagkasakit ka pero gibuhi ka bukas kino? Kinsa na ka-experience na bangay kisun? Ha? Kung naka-experience ka na, na, kay reason nga nung makalagad ka sa kino, ang kaayos sa Diyos ay mong kinabuhi! Amen! Hindi, aksidente na gibuhi pa ka! Aduna'y plano ang Diyos sa mo. Aduna kay ipagpasalamat sa kino. Amen. Hallelujah. Dilitanang na disgrasya buhi. Dili tanang nagkasakit buhi. Pero ikaw na ka buhi pa ka. Tungod ba ang Diyos.